Si Lorraine Badoy. <laughs> Itong isang ito talaga, ano ho, akala mo naman talaga napakagaling. Akala mo naman talaga kung sino. Makabanat ito ng mga alam niyang hindi pabor kay Digong, hindi pabor kay Sara Duterte, hindi pabor kay Quiboloy. Natural, bakit kasi papaboran natin yung mga taong ganon? Diba? At kung titignan niyo po, kung sino yung mga iniidolo niyo, kung anong klaseng tao yung mga yon, sigurado tayo, ganon din kayo. Ano bang klaseng tao si Digong? Si Sara Duterte? Ano bang klaseng tao kung nakikita niyo? Alam niya ng sambayanan. Alam niya ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. At lalong-lalo na, ano bang klaseng tao ay si Quiboloy? Sasabihin niyo na naman paninira. Sasabihin niyo na naman political harassment. At kung ano-ano pang palusot. At kung ano-ano pang depensa. Anyway, itong si Badoy daw at itong mga banateros ay personal na nasaksihan ang jogging ng mga pulis sa harap ng KOJC. Ayan. At dito sa video na ito, ang bastos na itong mga taong to, si Badoy at yung banateros nga. Sinisigawan nila yung mga kababayan natin, yung mga kapulisan na ginagawa lang naman ang trabaho nila at mandato nga nila. Matindi yung sigawan. Tapos sasabihin pa natin si Badoy na kuno ay huwag magpapagamit sa bangag na presidente. Talaga lang. Ay kayo po. Kung ang pag-uusapan ay salitang pagpapagamit, nagpapagamit di ba kayo kina Quiboloy, kina Digong, kina Sara Duterte? Hindi ba obvious sa inyo? Hindi ba kayo nahihiya? Gaano po ba katibay ang mga sikmura niyo para sabihin yung ganito sa mga inosenteng kababayan natin, sa mga taong ordinaryong kababayan natin, sa kapulisan? Halimbawa, na ginagawa lang naman nila ang trabaho nila, di ba? Etong si Badoy matindi, ha? Pakinggan po natin. Ito yan. Kasi merong mga kapulisan na nagmamanman sa paligid ng compound. At tuwing umaga, nagja-jogging daw yung mga yan. Pagsisigaw-sigawan po yan, netong si Badoy. Hindi naman bago. Sinisira daw ang kanilang mga sarili na itong mga kapulisan na ito ng bangag na Pangulo. Bakit daw sila sumusunod sa bangag na Pangulo?
E kayo nga po sumusunod sa taong ano, most wanted, sa taong mamamatay tao, aminadong mamamatay tao, sa taong may kaso sa ICC. Di ba yun yung mga Panginoon nyo? Tapos ayaw niyong sumunod ang sambayanan sa nasa Malacanang ngayon. Ayaw niyong makinig ang sambayanan sa leader ng ating bansa ngayon. Yan ang gusto niyo eh. Kasi mga sakim kayo, ang gusto niyo, pakinggan lang ang mga idolo niyo. At sa tingin niyo or ang akala niyo talagang sila lang ang laging tama. Pero sa puntong ito, nakakahiya po yung ginawa niyong ito. Sabi pa niya dito, tingnan niyo.
Congratulations po sa inyo. You are a true policeman of the Philippine Republic.
Kaya mga banateros, kala mo naman talaga kung sino, ano?
Para sa taong bayan kayo. Huwag niyong kakalimutan yan.
Sabi ni Badoy, para daw sila sa taong bayan. Tama yon. Ang mga kapulisan ay dapat pinoprotektahan ang taong bayan. Hindi ba taong bayan ang pinoprotektahan ng mga pulis na ito sa kanilang ginagawa ngayon? Bakit? Bakit ikamo? Ang daming nauuto, ang daming naloloko, ang dami pa rin napapaniwala. Meron pa rin mga tagasunod ang mga katulad ni Quiboloy, kaya sila ay napapariwara. Sino po ba yung mga biktima ni Quiboloy? Hindi ba siya ay mga dating miyembro rin ng kanyang kulto, ng kanyang simbahan? Hindi ba pinoprotektahan lang na itong mga ito ang mga posible pa na magoyo at mapariwara dahil sa pagiging tagasunod ni Quiboloy? Hindi ba't ganun ang ginagawa ng mga kapulisan? Para daw sa taong bayan, etong mga kapulisan na ito. Tama yun. Pero hindi naman kasi kayo parte ng taong bayan. Kayong mga, etong mga ito ng mga kampon ng Satanas, mga kampo ng kadiliman at kampo ng mga demonyo. Dahil, naku po naman, tignan niyo kung magsalita, diba? Yung nagmamarunong na akala mo talaga, nang sabi niya uli, huwag daw paluloko sa presidenteng bangag. Eh hindi ba't kayo nauturin noon? Nagpauturin kayo. At ano, sino ang maayos? Yung idolo niyo na si Digong at si Sara Duterte? Por Diyos por Santo. Okay? Tignan niyo muna mga sarili niyo bago niyo idamay ang mga kababayan natin. Katulad ng mga kapulisan na ito na ginagawa lang nila unang-una ang kanilang trabaho at mandato bilang mga pulis. Kayo, kung ang trabaho niyo talaga ay sirain ang ating gobyerno, sirain ang ating mga kababayan, banatan ang mga taong sa tingin niyo ay kaaway niyo, edi ipagpatuloy niyo yan. Yan naman talaga ang trabaho niyo eh. At yung trabahong yan, ang uri ng trabahong yan ay napakababa. Good luck.